Mga kababayan, no? At wala pa si Reymond. Kanina pa po kami naghanap kay Reymond. Wala di... Wala si Reymond. Wala na naman si Reymond. Nasaan na kaya si Reymond? Darling, di mo, di mo nakita si Reymond? Di mo nakita si Reymond? Oo. Wala nga dito eh. Hanapin nga natin si Reymond. Nawawala pa rin si Reymond. Tumakas na naman. Reymond talaga. Baka doon dumaan si Reymond sa kabila.
Hindi ko alam eh.
Wala sila dito. oh. Saan kaya mga yung tao na yun? Saan na kaya sila Reymond? Wala naman sila dito. Ayun sila oh. Sila ba yun?
Mm.
Mataba eh. Shh! Oy! Reymond! Ayun na si Reymond oh. Ayun na naman si Reymond. Sinusundan pala ni Martin. Itong Reymond na to. Ayun si Reymond oh.
Kanina pa yan.
Saan kayo galing?
Dito lang.
Nandito lang. Namatay nga sa akin eh. May daw tinatakas.
Sa barangay 12. Kulit niya.
Tara naman, balik na dun. Saan kayo galing? Sa taas ka na naman, Reymond, no?
Hmm. Ako din lang oh, natambay.
Ano sabi niya sa'yo, Martin?
Ha?
Tatakas daw siya.
Gusto daw niya, ano, pahangin. Ang layo-layo na namin.
Eh, saan ka, na- saan kayo pumunta?
Yan, yan. Hindi nga kami sa balay ng ano, highway.
Hinahanap kita dun eh. Wala, wala ka.
Ano ako na.
Siyempre, concerned na kami sa'yo, Reymond.
Pauwi na dun, Mon. Kakain na.
Ha?
Pagluto, napaka, nakapagluto na rin.
Nakakain, nakakain na ako.
Kumain na, kumain ka na?
Mm.
Umalis na naman po si Reymond. Hindi nagpapaalam.
Nagpaalam ako ah.
Saan ka nagpaalam?
Hindi sa isa.
Sino? Kung, kung kay Martin ka na nagpaalam, huwag kang maniwala kay Martin.
Ang sino,
Bakit ako na naman?
Hmm, ba't mo kasi nilabas si Kwan?
Hindi ako luma, hindi ako naglabas yan sa kanya kung saan may paa yan.
Baka kasi lalayas na naman eh. Kasi yung bilin pa naman ng mga magulang so, ni Reymond na magpalabasin si Reymond ha. Paalis siya. Yung si Reymond no. Tara na dun Mon, pasok ka dun.
naglalakad-lakad nga daw, yun ang sabi.
Nagsabi sa inyo nga, sino nagsabi na lalabas kayo?
Ay, lalakad-lakad nga, yun ang bilin.
Hmm.
Si ano, Kuya Homeless, Heroes. Nakita namin kanina. Nakita ka man natin siyang sino.
Di nagulat lang kami na wala kayo doon.
Ito kasi oh, palabas-labas.
Takas yan din, maniwala ka sa akin. Pag pinabayaan mo yan.
Ay, habulin ko yan. Paluin ko ng bus per bus yan.
Di tatalab yan, kahit anong gawin mo dyan.
Ay, sasapakin nga daw ako eh.
Sasapakin, ano sabi sa'yo?
Sasapakin daw ako.
<laughs> Sasapakin. Pag sinapak ka na din, patay ka dyan.
Ay, pag pinatay niya ako, papatayin ko siya.
<laughs> Tara na, Mon.
Dito muna.
Nung oras na, Mon. Hapon na, Mon. Kain na rin, tara. Ayan na naman si Reymond, oh. Nakalabas na nga kayo, Reymond. Ayaw mo na naman, Kwan.
Bukas ulit.
Oo, bukas na naman ulit. Tara.
Dito muna. Ay, si Martin na yun ang magbabantay.
Wala naman kayong gagawin dito, eh.
Ay, mahangin dito eh.
Wala namang hangin dito, oh. May hangin ba dito? Mainit nga dito, eh. Mas malamig pa dun, eh. Tara naman. Tara na, ulan na yan, oh. Ang lakas ng ulan, oh. Oh, tara na.
Bagyong Unji. Ang lakas pala.
Mababasa kayo dito, tara. Mon. Tara, Mon.
Ma, dito muna.
Ay, matigas talaga yung ulo ni Reymond. Tara na, Mon, tara. Mon. Mon, tara na, Mon.
Camera dito muna.
Tara na muna kasi, Mon. Ano ba yan, Mon? Tara na, Mon.
Ang dami niya nakain dito kanina.
Tara, may pupuntahan pa tayo. Tara.
Kumain yan doon sa kabila eh.
Ayun kasi si Raymond, pag pinalabas po kasi si Raymond, ayan. Grabe. Hindi mo basta-basta mapan. Mapapasok sa loob yan, sa bahay, wala. Hindi lumabas yan.
Umuwi ko dito nga lang.
Dami pang satsat ni Raymond.
Hindi nga ako nalayo eh. Pag ako lumayo eh, naku.
Tigas yung ulo ni Raymond.
Baka ako di niya na makita.
O, tignan mo. May bilin yung mama mo sa amin na kahit 4 years ka muna dito sa amin. Halagaan ka namin.
Four years pa lang.
Oo. Di ba yun yung sabi ng mama mo kahit 4 years? Oo. Ayaw mo ng ganon, 4 years? Mas maganda na dito, Mon. Makakain ka ng maayos, maayos na liguan. Oh, ano pa? Ano pang kulang? Sa lansangan, wala kang kwan doon. Liguan. Oh, mas mas ginugusto mo sa lansangan kaysa sa kwan sa buhay na kwan maganda. Ano mon? Tara na mon.
Awit dito muna, aba.
Pasok na nga doon kasi hinahanap kayo ni Sir Bench. Pasok na doon, tara. Kanina pa rin naghahanap siya.
Mm, Hindi ako lalayo, dito lang. O ay, si Martin, yan ang mag-anuhin mo.
Papasok na rin kasi si Martin, di ba Martin, sasama ka na sa amin?
Naligo pa nga ako.
Saan?
Sa kamkam.
Kamkam, saan ka maliligo sa Kamkam?
Doon ako sa kabila na uwi.
O, dun, o, si Martin pauwi na rin, tara na. Mon, wala kang ka- kasama dito. Tara na, Mon. Tara na, Mon, wala kang, wala kang kasama dito, o, tara na. Mon. Raymond, tara na, Raymond. Dami pang trabaho eh. Mon, tara.
Dito lang ako.
Tara na nga, Mon. Wala kang, wala ka nang kasama dito, oh. Tigas ng ulo ni Raymond. Tara, Raymond. Raymond. Sige na. Tara, Mon, tara. Pata patawanin kita doon pag uwi. Nandun si Kuya, Kuan, nandun si Kuya Unyor. Si Homeless Heroes, kilala mo yan? Tara, nandun siya, tara. Mon, tara na, Mon. Bagal ni Raymond. Tara. Tara, Mon, tara. Mon, tara na, Mon.
Uwi ako mag-isa.
Anong uwi ka mag-isa? Saan ka uuwi?
Ano doon?
O, tara na nga. Hindi ka uuwi mag-isa niyan. Alam ko gali mo, Raymond. Aalis ako hanggat gusto ko, tapos. Di ba ganun yung sinasabi mo? Mon?
Ngayon po mga kababayan, no? Ayaw pong uwi si Raymond. Tara na kasi Mon! Mon, tara na. Tara na Raymond. Yan, kaya hanggang dyan na lang po mga kababayan ang update kay Raymond, no? Huwag sana siyang aalis. Then si, pati si Martin, ayan si Martin. Hanggang dyan na lang po mga kababayan. God bless po. And bye-bye.